Makasta nga go madlang people. I'm Carlo, thirty-five, ang cool professor ng Makati City.
Ano po yung sinabi niyo nung simula?
Oh, taga Makati.
Ah, uh, Ibanag po. I'm from Isabela.
Ano po yung sinabi niyo?
It's um, good afternoon, madam people.
Hindi, yung sinabi niyo po
Ah, good afternoon.
Ah,
mismo.
Mismo nga.
makasta nga agaw.
Bangas, bangas.
Ma makasta nga agaw, madlang people.
Makasta.
Nga agla, ano?
Ano, ano ibig sabihin nun?
Makasta.
Ah, makasta nga
Good afternoon.
Maganda?
Nga
Magasta.
agaw.
Ah, magasta.
agaw.
Magasta agaw.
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 Magandang araw.
Makasta nga agaw.
Magasta agaw. Oh.
Ayan.
Maagaw.
Ibanag.
Apo.
Nang ibig sabihin ay magandang
Di ba na?
Apo.
hapon. Oh.
Professor.
What's up, madlang people? Magandang tanghali po sa inyong lahat. My name is Fred, uh, my name is Fred, twenty-eight years old, ang event host and radio D J ng Oriental Mindoro.
Eto, oo.
Oh, D J pala si Fred. Kilala ko yan si Fred.
Uh, kilala mo ba siya?
Bakit?
Ano ba ang apelyido niya?
Ano?
Ano apelyido?
Ano?
Chicken.
Frenchie! <laughs>
Fred Chicken. <laughs>
Di. Alam mo kung anong apelyido niya?
Ano?
Tok.
Fred.
Kwento.
Di ba tatak ng bakery yun? Bread to?
Ah!
Uh,
Paano yun? Paano yun? Paano yan?
uh,
Ah, pangalan niya Fred.
Ano? Ano pa apelyido?
Apelyido niya, Riding Hood.
Red, red. <laughs> Red yun!
pangalan niya yan, Fred.
Ano yung apelyido niya?
Ster.
Fred sir. <laughs>
Fredster.
Ano ka ba? Mali ka, Vhong.
Ano ba yun?
First name niya lang.
Ha?
Ano?
First name niya yan.
Oh, ano yung apelyido niya?
Ano pinili niya?
Ano bang apelyido niya, Rupa May? First
Todo na
Yes!
name niya yan.
to?
Go, go, go!
Oh.
Ano pinili niya?
First name, apelyido niya, isang ngiti mo lang. Fred!
Fred, isang
Isang ngiti.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Anong Fred? Babe yun. <laughs>
Friend! Yun!
Oh, babe! Isang...
isang ngiti mo lang. Paano naging Fred? Fred. Ah, baka sa kanila Fred.
What's up, madlang people? My name is Rick, thirty years old, ang rakiterong sales guy ng Las Piñas City.
Oh.
Iba si Rick.
Hi, Rick. Bakit ginagamit mo yung apelyido mo, hindi yung first name?
Hello, Meme.
Bakit apelyido ginagamit niya?
Apelyido niya yung Rick.
Ano pangalan niya?
Ano yung pangalan niya?
T.
Tirik! <laughs>
Ang apelyido niya talaga ay Mata.
Rick Mata.
T.
Matarik.
Rick Mata.
Tirik Mata. <laughs> Tinanggal niya lang yung tinahiya kasi siya, pero Tirik Mata talaga pangalan niya. <laughs> Tirik Mata, Banat Daliri. Yung ganun. Kailan mo nang nangyari, nangyari sa'yo yung tumirik mata mo tapos nabanat daliri mo yung
Nung nanaginip ako,
nung na-possess ka, di ba na-possess ka?
Nanaginip ako, ganun.
Ay, hindi ka nahihilo pag gumagano yung eyeball mo.
Hindi, no? Sanay na.
Paano, paano tumirik? Ang taray na walang eyeball.
Oo. Ikaw ba? Paano ka ba tumirik?
Ganyan lang.
<laughs> May lambot pa rin. <laughs>
Kumaka- kumakanta lang ako.
Nakanguso.
Kumakanta lang ako.
Ano sabi mo?
Dadalhin kita sa...
Regine pala.
Regine pala.
Ako rin habang, habang gumagano'n ako, kumakanta rin ako eh.
Fred. Ano kinakanta mo?
Oh, friend!
Oh, babe.
<laughs>